Hello BanglaPina Bou, kumusta tayo? So ngayon nagluluto kami, yung asawa ko at saka ako. Yung asawa ko nagluto siya ng kichuri kasi pag umuulan masarap yung kichuri. Yung kichuri niya niluto niya, ano siya pulao kichuri. Ibang klase din. So ngayon magluluto ako ampalaya, maliliit na ampalaya. Tawag namin dito yan ay kurula. So hinihiwa ko siya ng maliliit. Gawin ko to siya ng ano, parang gisa lang yung sa atin. Pero yung sa atin, pag magluto tayo ng ampalaya, lagyan natin ng ano, itlog. Pag dito naman, nilagay nila, hindi nila lagyan ng itlog. Ano lang, ilalagay namin nung potatoes. So tawag nila yan dito sa Bangladesh, Corolla bhaji. So Corolla means ampalaya. Tapos yung bhaji parang fry, ganun. Tapos ito, nagbalat ako ng onion. Marami yung balatan nating onion kasi gawa ko ng ano, fried onion para sa ano ng asawa ko, para sa ano niya, kichuri. So ayan, so marami yung slice natin.
Slice din ako ng garlic at saka nung ano, binalatan ko yung potatoes. So ito yung mga kailangan natin na ingredients.
So nag-slice tayo ng ano din, maliliit. Tapos yung iba natin panggisa at saka yung ipa-fry natin. So pag dito tayo sa Bangladesh guys, pag asawa mo yung Bangladeshi, ikaw talaga yung magluluto, yung asawa. So ayan. Tapos naghiwa din ako ng maliliit na ano, na potato kasi ihalo ko yan dun sa ano, sa ampalaya. Tapos itong garlic at saka chili. Tapos ito yung ampalaya, pinigian ko siya, nilagyan, nakita nyo kanina, nilagyan ko siya ng asin, binabad ko. Tapos ayun, mag-start na tayong magluto. So isabay ko na to, ano, isabay ko yung luto, yung ano, magluto din ako ng goat meat. Tapos ito yung ampalaya, sinabay ko. Yung una, inano ko muna yung potato, iprito bago ko siya ihalo dun sa goat meat. Tapos ito, nag-ano na din tayo ng onion na gisa para ilagay na natin yung ano, <laughs> nalilito talaga ako sa ano, sa kurula. Yung kurula, ibig sabihin nun ay ampalaya. Ayan. So dito yan, nilalagay ko lang yung asin at saka turmeric, hulod tawag naman yun sa turmeric dito. Tapos halo-halo lang natin to hanggang ano siya, yung magpa-brown konti. Yun yung gusto ko sa ano, ganito na luto dito sa Bangladesh. Tapos ayan, tapos na din yung ano natin, yung potato na gisa, ano na prito. So mag-start na tayo magluto nun sa ano, sa goat meat.
So ayan guys, gisa ko lang yung onion. Tapos ayan, nilagay na natin yung mga spicy, cardamom, ilachi, cardamom at saka cinnamon stick yung ihalo natin dito. So kadalasan sa luto dito sa Bangladeshi food, ito talaga yung mga main ingredients nito at saka yung mga powders. Yung turmeric, cumin, and chili powder. <laughs> Itong tatlong ano na to, tatlong ingredients at saka yung spices na nilagay ko nung una, yun yung main. At saka itong garlic at saka ginger paste. Itong mga spices nito, ito yung pinaka main sa mga ingredients sa Bangladeshi na ito yung pag nagluluto ako, ito yung laging spices na nilagay ko. Tapos ito yung yung cumin at saka yung hulod. <laughs> Hulod means turmeric at saka cumin powder at saka yung chili powder. So ayan guys, gisa-gisa lang natin to. Tawag nito musla. So nilagyan ko siya ng konting water pag siya nagda-dry yung onions. So i-mix lang natin na ito yung natin yung ampalaya. Tapos nilipat ko na siya para makita natin tong ano yung niluto kong goat meat. So ito yung goat meat. So i-ano ko lang yan, i-gisa-gisa. Haluin natin ng maayos and then takpan, and then pagkatapos naman para ko siyang i-dry. Tapos bago ko siya lagyan ng tubig. Tapos ito naman yung kulang natin, lagi ito siyang i-mix para hindi siya masunog. Yun nga, gusto ko yung medyo mag-brown-brown konti na nag-dry. So ito guys, luto na yung ano natin, ampalaya, yan yung gusto ko. Tapos ito yung lulutuin ng asawa ko, yung kichuri, pulao kichuri. <laughs> So ayan, inano ko siya na mag-video tayo para meron akong ebidensya na nagluluto ka. Minsan nag-aano ko yan sa kanya eh. Naano ko siya, kin-joke. So ganito siya magluto ng kichuri. Never pa ako nagluto <laughs> ng kichuri dito sa Bangladesh. Ewan ko bakit hindi pa ako nag-try. So ito yung goat meat. So nilagyan ko na siya ng tubig, hindi ko na siya napakita sa inyo. So paanuhin na naman natin to siya. Papalambutin natin yung goat meat at saka parang konti-konti na yung tubig or gravy. Tapos ito malapit na din tong niya, kichuri ng asawa ko. So lulutuin to ng mahina ng apoy. And then mabilis lang din to lulutuin. Ayan, luto na yan, mga ilang mabilis lang. Tas mukhang nag-overcook. Kaya tinatransfer ko agad sa lalagyan para Hindi siya ma-overcook. Tapos ito, malapit na rin yung ano natin, yung goat meat. Tapos yung pinsan ng asawa ko dumating, binigyan niya ako ng gift sa earrings at saka clip ng buhok. Tapos ito yung onions na hiniwa ko kanina, ipa-fry natin to. Tapos ito yung beef, maluto na siya eh. At ito na yung gravy niya, karami. Tapos pag kichuri, masarap siya pag merong pritong itlog. At meron ka namang pritong isda, masarap din sa kichuri. So ito na yung itlog, muntik na sunog. So ayan guys, ito na yung food natin. Meron tayong goat meat, curry, at saka yung asawa ko gumawa ng bangla salad. At ito yung kichuri, pulao kichuri. At saka yung korolaba yung ampalaya <laughs> na ginisa ko and yung itlog. Thank you for watching!